Wow. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun. Tapos hahaluin na natin. Wow. So ayan po, luto na po ang ating kinamatisang flying fish with malunggay. So mga ka-Watch and Learn, good morning. Ito yung aking kumparing malupit, oh. So magluluto ulit kami ng menu for today. So nakikita niyo po ba itong isdang ito? Yan, may palikpik po siya, eh, oh. So ang tawag po nito ay flying fish. So ito po ay mura po ito, napakamura po ito sa palengke. Kasi itong klase ng isda po, hindi po ito kilala ng karamihan kung anong luto ang pwede dito. Pero alam nyo ba mga ka-Watch and Learn, ito po ay napakasarap, madaming luto po ang pwedeng gawin natin dito. So bali, ang gagawin po namin, ha, ikikilaw po namin, tapos iihaw yung iba, tapos yung iba ay aming kakamitisan. So sinuglaw po na flying fish ang gagawin namin. Watch and learn. But before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po tayo sa mga video na i-upload ko. Please don't skip my ads. Oh, ano pare? Handa ka na ba sa ating gagawin ngayong araw?
Game na!
So masarap na naman ang ating gagawing tanghalian.
Wow.
Watch and learn. Ayan po ang ating kakamatisan. Ito po yung ating iihaw. Ito naman po yung ating gagawing kinilaw para sa ating sinuglaw na flying fish. Watch and learn. So habang nililinis po yung ating isda, magagayat na po tayo ng ating mga rikado. Ayan, oh. So ito po yung ating sibuyas, walang kamatayang sibuyas para ang iyong buhay ay maging maaliwalas. So lagyan din po natin siya ng luya para ang iyong buhay ay walang problema.
Yes!
So lalagyan din po natin siya ng kamatis. Siyempre, kamatis pampaganda ng kutis.
Ngayon nyo lang po siguro nakikita kung ano po yung mga luto ang pwedeng gawin sa flying fish. Ito po yung mga flying fish, ito po yung lumilipad sa ibabaw po ng karagatan.
Wow.
At siyempre lalagyan din po natin siya ng sili. Ang ginagamit ko pong sili puro para sa aking kilawin ay yung green para malinamnam siya. At siyempre po, lalagyan po natin siya ng suka, ayan, at kalamansi para sa ating kilawin. So mga 6 na piraso lang. So ayan na. Ito na po yung ating mga rekado. Sari-saring rekado. Wow. Then ang gagawin naman po natin ngayon ay gagayatin na natin ang ating flying fish. Isdang lumilipad. Ang cute-cute mo talaga. Ayan. Nalinisan na po ng aking napakasipag na kumpare. So, ganito lang po ang paghihiwa sa kanya. Ayan, oh. Tutuklapin mo lang. Isa-isa. Ayan. So, saka mo siya hihiwain. So, hihimayin natin ng ganito. Kailangan matalas ang kutsilyo mo para mabilis mong maputol ang ating laman, no? So, ganun lang po siya kadaling gayatin. Ayun, no? Ngayon po, atin naman pong gagayatin. Ayan. Para matimplahan na natin ang ating kilawin. Bago po tayo mag-ihaw at magluto ng may sabaw. Okay, so titimplahan na natin. Unahin mo natin ang suka. Katamtaman suka lang. Ayan. Then, lagyan natin ng asin. Mga ka-watch and learn. Ayun. Haluin natin mga kaibigan. Ayun, oh.
Masarap na naman ang kainan ng tropa nito.
Yes!
Ilagay na po natin ang ating bawang. I mean yung mga ginayat po natin. Ayan oh. Ilagay na po natin. Medyo nasa bukid po kasi tayo kaya medyo limitado ang ating mga gamit. Kaya pinagsasama-sama po natin, mga kaibigan. Ayan na oh. Then haluin lang natin. Ayan na oh. Ano ba naman yan? Ang sarap na, ang laki na pasama. Din pigaan po natin ng kalamansi. Huwag kayong mag-alala sa buto at tatanggalin din natin yan maya-maya. Tapos hahaluin na natin. Uha! Saka titikman natin kung ano na ang kanyang lasa. Oh my gosh. Yan. Dali na tayo ng isang kilawin. Sunod naman po natin ang ating sinabawang flying fish. Watch and learn, baby. So, bali ito po yung ating pang-ihaw at pang kinamatisang isda. Flying fish. So, ayan, lalagyan muna ng asin para, ayun, no, binudburan. Wuha! Magsisimula na po tayo magluto, mga kaibigan. Ayan, so nagpaningas na si pare. Salang na natin ang kawali. So ayan, ihuhulog na po natin ang ating kamatis. Pampaganda ng kutis. Ayun, no? So wait lang natin kumulo. So lalagyan po natin ng malunggay para mas lalong masustansya ang ating ulam. May kamatis na, may malunggay pa, baby.
Wow.
Pag nasa probinsya ka ay hindi mo na kailangan bilhin ang iyong mga rekado. Dahil sa gilid-gilid lang ay marami ka nang makukuhang pangrekado. Kagaya nitong malunggay, oh.
Yes!
Okay, so lagyan natin ng kaunting asin para manuot na ang kanyang lasa. So ayan, kumukulo na mga kaibigan, mga ka-Watch and Learn. Okay, so ilagay na natin yung ating sili. Ayan. Ayan, ligisin lang natin ang ating kamatis para lalong lumabas ang kanyang katas. Okay, saka po natin ihuhulog ang ating isda. Ayan.
Dagdagan natin ng asin. Saka lagyan natin ng pampalasa. Ilagay na po natin ang ating malunggay, oh.
Patis ka ba dyan, pare? Patis ka?
Yan po ang ating malunggay. Para ang ito yung buhay ay maging malunggay. <laughs> Wala po akong nasabi mga kaibigan. Malapit na pong maluto yan. Okay, so titikman na po natin. Ayan na. Ano nangyari sa kanya? Wow, luto na. Pare, pwede na to. So ayan po, luto na po ang ating kinamatisang flying fish with malunggay. So ngayon po, mag-iihaw naman tayo. Ayan oh. Wow. Ayun oh. Ayun oh. So yan po ang ating inihaw na flying fish. Ayun oh. Wow. Ayan, baliktarin na natin mga kaibigan. Ito na kaya?
Kulang sa babae.
Hindi, okay lang yan pare. <laughs> Masusunog eh. Kasi nag-aapoy kanina eh.
Ayaw, di ma.
Oh! Sabi mo, kulang sa baba eh. Ayan po mga kaibigan. <laughs> Bumaba po ng kusa mga kaibigan. So ayan na po, nakaluto na po kami. Wow, ang bango. So ayan na po ang ating kinamatisang flying fish with malunggay. So ayan na po ang aming tanghalian ngayong araw na to. So ito po yung kilawin. Ito po yung aming sinabawang isda. At ito naman po yung inihaw naming flying fish. Kain na na! Okay, sige, kain na tayo. Dadasal muna tayo. Bless us, O Lord, in this thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. O pare, kain na tayo.
Sige, right.
Right. Kain na tayo. Kain po tayo.
Kain tayo, mga kaibigan.
So ito po yung aming inihaw, oh. Oh, wow. Yan pare, lagyan mo na dan. Ito po yung aming kinilaw na isda.
Wow.
Kain tayo.
Pare, kain pala.
Na pare, ano masasabi niyo sa luto natin?
Okay pare, sarap.
Okay, okay. Sarap. So,
Kailangan pala pare, kung lagi magluluto eh.
yun oh. Ay, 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 ay. <laughs> So, nagluto na naman ang mga pogi.
Ang sarap din pala pag iniinit eh.
Pantambana. Dapat parang ano, luto nga nito. So, ito po yung kilawin na oh.
Po, kinamay na po.
Para si Mara.
Mamaya, ayun. Hindi, yung ano lang yun, yung tawag doon.
Una. Sabaw.
Ito.
So, hindi nila alam ang flying fish ay masarap palang iba't ibang luto ang pwedeng gawin. Ano, napakamura lang nito.
Paano nabili natin pare?
Kulang ko lang ano.
Kalahati.
Tatlong putahe na. Inihaw, kinamatisan, kilawin. Ang tawag niya pare, may tawag dyan ah.
Sinuglaw.
Sinuglaw.
So yun. Tamang-tama po sa sinuglaw ang flying fish. Maraming salamat po sa pagsama. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Shoutout po muna tayo kay paring Renjo Yape sa Tropang Chillax. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan. Ay sa Renomel Fam Vlog, kay Kuya North TV, kay Kuya Bangis, kay paring Willie, at kay paring Marvin. Ayan. So, wag po kayong magsasawang manood sa aming mga vlog para kayo ay gutumin namin. So, hanggang sa susunod po na vlog, samahan niyo po kami. Bye-bye po. Tropang Mafia, magandang tanghali sa inyo lahat yan. Bye-bye po. Pare, yan to.